Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga
Aray, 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 aray.
Oh, mas masakit po. Ibig sabihin po niyan, may gumagambala. Ito po, coupon ban lang po. Tignan po ulit natin ha. Po, tignan po natin. Sakit po.
Konti lang.
Konti po. Laman lupa, elemento.
Aray!
Mas masakit po. Kulam, barang, palipadangin.
Ay, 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 masakit.
Ibig sabihin po, may gumagambala sa inyo.
Kuya.
Ngayon po, ano pong pakiramdam nyo ngayon? Kunyari, may masakit po sa inyo. Ano pong pakiramdam nyo ngayon? Kunyari, may masakit po sa inyo. Wala naman po.
Wala na.
O, sige po, pikit lang po ha. Po!
Aray ko, aray ko.
Saint Verbum Carpactum Isignum Crossis Element Crosses Liberatus Noster.
Aray! Uy!
Illumine Patre Spiritus Sancti.
Tanggalin mo eh. Masakit!
Amen. Po!
Ouch!
Kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa espiritu
Oh.
Easy mo lang.
ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos ng nakatakutan sa impyerno.
Aray, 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 aray. Uy, ang init!
Paktum pigabit, pigatum pasok. Puh!
Aray!
O sige, mula ulo pa ganyan, pababa, dalawang kamay.
Aray, aray, ang sakit!
Puh!
Ang sakit!
Easy mo lang, te.
<laughs> Uy, masakit!
Sige, mula ulo.
Ang sakit!
Pababa.
Aray, aray, aray.
Puh!
Oh, ang sakit!
Sige, pababa, mula ulo.
Ang init! Ang init! Aray!
Sige, dalawang kamay.
Aray, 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 aray.
Puh!
Aray, aray, aray. Aray, aray. Aray, aray, aray. <laughs> Aray, aray ko, kuya.
Sige.
Napapasok ko.
Sige pa, alisin mo na.
<laughs> Mainit! Uy, oo, alisin ko na.
Alisin mo na.
Ayan na, ayan na.
O sige, mula ulo, sa likod, sa likod.
<laughs> Sige. Ayan, ayan na.
Lahat yan ha.
Aray.
Titigilan mo na yan ha.
Aray ko.
Puh!
Aw!
Titigilan mo na.
Oo. Alis na.
Sige pa, mula ulo pa, mula ulo.
Ayan. Aray ko.
Matagal mo na pinapahirapan to?
Oo.
Kapit bahay ka lang?
Oo.
Puh! Sige pa, mula ulo pa, lahat.
Oo. Oo.
Ngayon pa lang, gagaling na to ha.
Oo.
Yung sa anak niya, ikaw rin naglagay?
Ah, oo. Alis dyan ah. Aray.
O yung sa anak niya, alisin mo din ha.
Mainit. Oo.
Ha, alisin mo din.
Oo. Ang init.
Sige, sige, mula ulo lahat.
Aray, aray, aray. Aray, aray. Aray, aray, aray. Aray, aray, aray.
Sige pa, lahat yan, lahat yan.
Ang init. Aray. Ang init. Aray.
Sige pa, lahat. May nakikita pa ako.
Ayan na. Ayan na, ayan na. Alis na.
Bakit mo ba sila ginagambala?
Ay.
Bakit mo sila ginagambala? Puh!
Ay, wala. Gusto ko lang. Gusto ko lang. Aray.
Sige, lahat yan, lahat.
Aray.
Pati sa anak niya, papunta yung mga dito tayo.
Aray. Aray. Alis dyan.
Tayo, papunta yung mga dito.
Ay, puta pantay ko.
Aray. Aray,
Tama ka na. Ang tagal.
O sige, sa anak niya din, sa anak niya. Sige, sa kanya, sa anak niya, yan. Sige, mula ulo, yan. Lapit ka dito. Yan. Sige, yan. Aalisin mo na yan, ha? Ha?
Alis na. Alis na. Yan na, yan na, yan na, yan na. Aray, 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 aray,
Sige pa, sige pa.
aray. Aray,
Babae ka ba lalaki?
ay, lalaki.
Lalaki ka, sige. Lahat yan, ha?
Ay, aray.
Ha? Puh!
Oh, ito na. Alis na, alis.
Ano bang pangalan mo?
Ha?
Anong pangalan mo?
Mark! Ah!
O sige, mula ulo. Lahat.
Yan na, yan na, alis na.
Malapit ka lang sa kanila? Malapit ka lang?
Oo.
Sige pa, lahat yan.
Oo, yan na, yan na. Sakit.
Ano ba nilagay mo dyan?
Ha?
Anong nilagay mo dyan?
Aw, yeah!
Puh! Anong nilagay mo dyan?
Hindi ko na matandaan.
Ah, matagal mo na nilagay.
Oo, hindi ko na matandaan.
O, titigilan mo na sila. Titigilan mo na.
Oo.
Ngayon pa lang, gagaling na yan.
Oo.
Sige pa, may nakikita pa ako.
Oo. Oo.
May anak ka na ba? Puh!
Oo!
Sige pa, lahat. Sige pa, may nakikita pa ako mula ulo pa.
Oo. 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 Na. Na.
Ano, meron pa?
Wala na, wala na.
O, may katawad sa Panginoon.
Wala na. Sorry po.
O, sa babaeng ito.
Sorry po sa inyo.
Oh, Panginoong Hesus, ikang dakilan, may gawa ng langit at lupa.
Ah!
Humingi po ng basbas sa inyo pampatay ng gumagambala sa taong ito.
How? Ay!
Ama, Anak, Espiritu Santo.
Oo.
Amen. Puh! Puh! Te, te.
Pagod ako ah.
Ay, iba yun pa sa'yo eh.
Ito pa inumin niya pa. Ubusin niya. Ngayon po, lundag po kanya isa. Talon po kanya isa. Isa lang po.
Pwede po.
Opo, ayos niya. Malupit kayo. Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo?
Tumaa.
Alam niyo po yung mga sinabi niyo.
Ano po sabi ko? <laughs>
Talaga lang mo eh.
Ito po, ipagdibli niyo po sa damit niyo.
Lumuluha ako.
Huwag niyo po itong dadalhin sa may physical sa sementeryo.
Di ba kay ipit mo lang?
Ibig sabihin po, nakausap po natin yung gumagambala sa inyo. Yung gumagambala po sa inyo, kapitbahay niyo lang po.
Lalaki na lang. Lalaki.
Lalaki po.
Oh.
Ang dami na laki sa ako.
Baka magkasalata kayo siguro.
Ito po, bulong niyo po yung pangalan niyo at inom po kahit ng tilong.
Baka isadak mo na na eh. Rom na. Hindi ta.
Again po, ganito po nila, huwag po kayo magkakapalit. Kapag kalahati na lang po, okay na dito, refill na po. Huwag po kayo magkakapalit.
Anak, lagyan mo na.